Kuya, parang naiinggit ako sa mga ibang bata.
Bakit ka naiinggit sa mga ibang bata?
Kasi meron silang bagong damit at laruan.
Siyempre, nasa abroad ang mga magulang nila.
Ikaw, kuya, di ka ba naiinggit?
Hindi.
Bakit?
Masaya ako kasi kasama natin sina Papa at Mama.
Sabagay, yun ang mahalaga. Nakapiling natin si Mama at Papa.
Mga anak, hindi naman namin kayo mabigyan ng mga magagandang laruan at saka magagandang damit. Nandito naman kami ng mama at papa nyo para gabayan kayo sa inyong paglaki. At may padama namin ang pagmamahal namin sa inyong magkakapatid.
Tama ang papa niyong mga anak. Ang mahalaga, kapiling namin kayo at na magagabayan namin kayo. Mabuhay lang tayo at simple at makibahagi sa misyon ni Jesus. Ito ang tunay na kagalakan ng isang pamilya. Kain na tayo, mga anak.
Nagan ti Ama, ti Anak, Espiritu Santo. Amen. Kainan na.